What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik.
Hello guys, for today's video nga pala, ang inyong kabugnoy magwawalis po ng harapan ng kanyang bahay. Dahil si Mrs. po maaga pong umalis at hinatid ko po kanina madaling araw sa kanya pong trabaho. Hindi naman po pwedeng hindi ko wawalisan gawa ang inyo pong kabugnoy, maya-maya po ililigo na gawa ng papasok din po ako sa trabaho. Ay mag-aalas 7 na po ng umaga yan, kaya po ako'y pandalas na po diyan. Kailangan muna pong gumawa dito bago po umalis ng bahay. Alam nyo guys, kahit na pangit ang bahay na inyong kabugnoy, dapat ay malinis man lang kahit harapan, ang hindi naman po nakakahiya pagka may taong pumunta. Diba guys? Tapos sa parte pong yan guys, ang inyong kabugnoy magpapakain na po ng kanyang baboy at agad na ang kanina pa hong aking baboy, tilaok ng tilaok, ay yung pala gutom na. Aba, hindi pala tilaok, ano gay, manok. Tararara. Yung pala gutom na guys, ang aking baboy, kaya pinakain ko na po diyan. Ang pinakain ko lang po dyan, hindi po masyado madami. Gawa yan po, kakakasta laang po, kabababalaang.
What?
Hindi naman po pwedeng pakainin ng madami, kailangan daw kauntian lang muna. At pagka alam na ho na buntis, eh di saka ho magdadagdag ho ng kaunti. At baka ho mamaya, pagka lagi marami pakain namin, ay mamaya maunti ho ang anak na kulig. Ay siya, lugi, inyong kabugnoy. Nga pala guys, ako nga pala nakabili diyan ng Bartolina ng baboy. Halagang 2,000, ay binayadan ko na, yan po ay second hand din laang. Hindi po kayang bumili ng brand new, alay, kahit second hand ho, pwede na ho yan, magkakaari na yan. Tapos guys, habang nakain itong aking alagang baboy, hito, at winawalsan ko naman po ang ating piggery para naman po medyo malinis-linis po ang uulian ng ating baboy. Yan po guys, nung isang araw ay nakatali, eh, nalagot po ang tali, hindi ko ho maintindihan, eh, siguro pagdagos-dagos, eh, para ho pati nagkasugat sa may liig, hindi ang ginawa ko, tinanggal ko na muna ho. Kaya nga ako guys bumili ng Bartolina at sabi ko mailipat na, at kahit kawayan lang ang dingding, eh, mahalaga mailipat are, mas maganda ho daw kasi sa inahin ng baboy pagka may Bartolina, para hindi daw po siya nakakalikot ng ayos. Gawa ng ang similya po nan, pagka yan po ay malikot, ay hindi la ho, baka mamaya may chance po na hindi mabuntis, eh masama naman guys pagka pauulit pa uli. Ginagawa ko pati guys diyan, kinakausap ko pang minsan ng baboy para naman ho ako'y kilala, para naman ika nga'y mabait. Pagka kinakausap niyo pala ang baboy, para din niya hong tao. Sabi ko, aba, para nga din tao eh, talagang hindi man lang ho ko ginagalaw-galaw eh. Dati nung bago-bago ho aring lagay ko din eh, nung maliit pa are, eh, lagi ho ako'y pagat. Eh, ngayon nung nalaki, eh, siyempre, lagi ho ko nakikita, natatandaan yata si Kabugnoy. Kaya malambing sa amo, ay di pag minsan hinihimas-himas ko ng kaunti. At nang ika nga eh, mangandi. Nung nangandi naman ho, di agad ko na ho pinababhan. Ay, nang bayad ko ho sa baba di, ay 1,2. Sabi ko nga ay ala, ay pwede na. Kaysa naman kulig ang bayad, ay mahal ho guys ang kulig ngayon. Tapos guys, nang matapos naman ako mag-ano ng aking alagang baboy, itong aking manok naman, ito yung manok po na aking bunso. Sabi ko nga, hoy, kakatayin ko na, ay ayaw naman hoy pakatay ng aking bunso, taga-alma. Tapos meron din ako guys yan, isang sasabungin. Ah, hindi pala sasabungin, <laughs> inahinin niya po pala.
Yan guys, kita nyo naman guys, pagka naitlog yan, ay nilalabong ko na lang. Ayaw ko ho ng ano, ay labong na lang ng labong guys. Tapos meron din isang itlog, ay napakaliit naman guys. Eh, naku, baka kulang pa rin sa aking bunso. At ito guys, nang matapos na ako sa aking gawain, ako na may nagkukondisyon na at ako'y liligo muna para naman pagpasok ko sa trabaho, ay di, medyo masarap-sarap po sa pakiramdam. Yan guys, tingnan nyo naman, si Leandro Baldemor ay talagang dumali na. Ay, katawan pala guys, pang Mr.
Wow!
Figures na. Ako nga ho'y kinukuha dati, hindi lang ako sumali. At sabi ko, ay ala, ay delikado at baka manalo eh, para namang nakakahiya nga tayo niyan guys. Oh, ako ililigo na eh. Diyan na muna ho kayo. Hindi na kayo pwede isama diyan. Tararara. Guys, masarap kasi tumatrabaho pagka ikay bagong ligo. Talagang gaganahan ka magkahig ng niyog. Tarararan. Ayan na guys. Si Gardo Versoza naman ang lumabas. Aba, ay talaga naman. Ay, pamatay ang katawan. Ay, abs pala ang guys. Talaga naman, katalong-katalo na. Ay, talagang poging-pogi inyong kabugnoy. Tarararan. Siyempre guys, nung makaligo na ako, ito na. At tumimos na inyong kabugnoy. Pagpasensyahan nyo na, pangulam na inyong kabugnoy. Talagang itlog lang at saka ramen. Ito daw po ang gusto ng aking bata.
Wow!
At ito hot, nilalantakan ko na. Ay, ayos na rin. Almusal naman. Sabi ko, mahirap naman ang walang kain. Ay, ang hirap tumarbaho. Nang makakain na po ako, syempre guys, magpapapogi ng kaunti inyong kabugnoy. Magsusuklay-suklay muna. Ay, tingnan nyo naman guys. Ang buhok, parang hinimod ng baka. Tarararan. Isang pisil dyan sa pamango. Aba, isa pa. Ay, isa pa. Ay, talaga naman guys. Eh, kahit ganyan ang inyong kabugnoy, nako, ay napakabango niya sa totoo lang. Tarararan. Nang ako'y makapagpabango na, agad na akong umalis at sabi ko, ay baka ako'y malit na. Madali na naman ang aming bossing. Hindi naman pwedeng lagi tanghali. Kailangan talaga ay laging maaga, daig ng maaga ang masipag. Tarararan. Guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Paalam!